Brad, may pamangkot anay ko. Ang tao bala nga kung damo na siya sang kasalanan, may tsansa ba bala siya nga maluwas sa iyang mga kasalanan? Nga ara na siya sa nagakahilapit sang iya kamatayon. Mapatawad mo pa siya, Brad, sang Ginoo?
Alam mo, kapatid, kumporme sa sitwasyon ng tao. Kung halimbawa, hindi niya alam ang aral ng Diyos, ano, at dahil sa hindi niya alam, wala siyang pananampalataya, maaaring mapatawad siya ng Diyos, maawa ang Diyos sa kanya. Pero kung alam niya yung aral, narinig niya na yung totoo, ayaw niya na sumampalataya, ayaw niya na sumunod, binigyan siya ng chance o ng pagkakataong sumunod, ayaw niya, ay iba yun. Tingnan mo ha, yung magnanakaw na nakatabi ni Kristo sa krus, yung nasa kanan, naligtas yun eh, tinanggap ni Kristo. Kasi kahit na siya ay magnanakaw, masamang tao siya, hindi siya nakapagsisi nung mga nakaraang panahon kasi wala siyang alam eh, wala siyang alam, di niya kilala si Kristo. Pero nung makilala niya, sa krus na lang sila nagkita, sumampalataya siya kay Kristo. Kaya napatawad siya sa kanyang kasalanan. Ano? At natanggap siya ni Kristo. Pero yung isang magnanakaw sa kaliwa, hindi natanggap yon kasi hindi sumampalataya. Kaya ang kailangan, kapatid, ano, pagka nakakita ka nung katotohanan, nalaman mo yung aral ng Diyos, huwag mong itatakwil. Dapat matanggap mo. Maaring magkaroon ng awa ang Diyos sa'yo. Pero kung halimbawa, buong buhay mo, ayaw mong gumawa ng mabuti, buong buhay mo, puro masama, tapos nakakilala ka ng mabuti, nagkaroon ka ng chance, makarinig ng aral. Tapos nung marinig mo, binaliwala mo, ang sabi sa Biblia, hindi ka pwedeng mapatawad nun. Sa 1:24 ng Kawikaan, sa Hiligaynon.
Bangod nga nagpanawag ako, kag kamo nagdumili, ginuntay ko ang akon kamot, kag wala sing tawo nga nagsapak, kundi ginpakawala sing pulos ninyo ang tanan ko nga laygay, kag wala magpati sang akon pagsabdong. Ako man magakadlaw sa adlaw sang inyo kalalat-an, magauligyat ako kon mag-abot ang inyo kahadlok.
Kon mag-abot ang inyo kahadlok subong sang unos, kag ang inyo kalalat-an mag-abot subong sang buhawi. Kon mag-abot sa inyo ang kasakit kag ang kalisod, niyan tawgon nila ako, apang indi ako magsabat. Pangitaon nila ako sing nagatinguha, apang indi nila ako makita. Tungod nga gindumtan nila ang ihibalo, kag wala magpili sang kahadlok sa Ginoo.
No, tungod nga gindumtan nila ang ihibalo kag wala magpili sang kahadlok sa Ginoo. Pagka hindi mo sinunod yung Diyos, nagkaroon ka ng chance, meron kang chance, may pagkakataon kang sumunod, hindi mo tinanggap, mahirap kang mapatawad, kapatid. Naintindihan mo, kapatid na Abe?
Oo, Brad. Madamo gid nga salamat.
Daghan salamat, gid. Sige po, salamat sa inyo dyan sa mga taga Negros Occidental. Anyayahan ko si kapatid na Abe, no? Makinig kayo po sa doktrina, kapatid na Abe, para matutunan niyo yung aral ni Kristo habang may panahon pa. Huwag kang mag-intay ng kamatayan, malapit nang mamatay, saka ka na lang magsisisi. Huwag ganon, kapatid na Abe. Habang may panahon pa tayo, matuto na tayong gumawa ng kabutihan. Habang may panahon pa, huwag kang maghintay nung malapit ka nang mamatay. Ay, nako, masama yon. Nakasulat yun sa Biblia, eh, Galacia 6:10. Pakibasa mo, kapatid na Daniel.
Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya.
Salita ni San Pablong sinulat na salita ng Diyos, ang sabi, samantalang tayo'y may pagkakataon. Sabi sa Hiligaynon,
Gani niyan sa may kahigayunan kita, magbuhat kita sang maayo.
Ayon, sa may kahigayunan kita, magbuhat kita sang maayo, ayon sa tanan nga tawo. Kailangan sa may kahigayunan kita, magbuhat kita sang maayo. Pakinggan mo, compare mo, pagtularin mo, paghambingin mo, para makita mo kung totoo, kung hindi. Makinig po kayo ng doktrina. Ito po ay maaaring makarating sa inyo minsan lang sa isang buhay natin. Once in a lifetime na magkaroon tayo ng encounter sa katotohanan.
It's a very rare opportunity na magkaroon tayo ng pagkakataong umalam ng totoong aral ng Diyos, pag-aaral ng doktrina ng Panginoong Hesus. Samahan nawa tayo ng Panginoon. Patuloy.